May katanungan ako sa'yo, par. Bakit ba gabi ginaganap yung night market?
Ayan, napakaganda pong tanong.
Hindi nila ginaganap sa araw. Nag-aabang kami dito sa seven eleven. Kasama ko si Boss Jericho at saka si Boss Joseph. Punta tayo ng night market. For the meantime, strawberry. Ha? Hindi, para inano ko na.
A few moments later.
Beef. Gusto niyo makapal, manipis?
Sa akin, ano, makapal.
Nagatata to saw. Liampay.
Yung manipis.
Naga xiao xiao.
一百三
one thirty. Ano, dal ano lang, makapal. Sangga tata. Now, seven minutes. Thank you.
Magkano yan?
Spicy 还是 no spicy？
No spicy.
Spicy, spicy.
Ha?
Oh. Ayun na.
三号内用哦。
Par, grabe par.
Ay par.
Oh.
Ano, ikaw pala yan par. Kain tayo par.
Sige, sige par.
Naka-live live.
Si Bash Masher.
A few inches later.
May katanungan ako sa'yo par. Bakit ba gabi ginaganap yung night market?
Ayan, napakaganda pong tanong.
Hindi nila ginaganap sa araw.
Napakagandang tanong po yan. Kasi bago po tayo sumagot sa ganyang katanungan, kailangan pag-isipan muna natin.
Bakit?
<laughs> Kasi nga po, tricky question yan.
Tricky question. Get tricky answer.
Kaya kailangan din natin ng tricky answer.
Kaya ginaganap ang night market sa gabi?
Bakit daw po ginaganap ang night market sa gabi?
Kasi hindi pa luto yung mga paninda nila sa umaga.
Ayan.
Kaya
Ayan, yun, yun po yung sagot ni Boss Jericho.
kaya gaganapin yan talaga sa gabi dahil hindi pa
Eh, sa'yo par.
Para sa akin po, kaya yung ginaganap sa gabi kasi tinatawag siyang night market.
maluluto.
Ah.
Doon po natin malala, makikita ko talagang night market. Kaya nga po night market, tinawag na night market. Ibig sabihin, gabi gaganapin, di ba?
Ah, ganun ba?
Bakit tinawag na night market?
At dito po, pag night market,
Ba't di na lang sila mag night market sa araw?
hindi naman po natin pwedeng
It's like four days off in a row, and then like one day.
Few moments later.
Ako sa inyo <laughs> yung before and after. Yung before, eto. At yung after, eto. Diyan. Pambira. Oh, magbabayad na kami. <laughs> Oh. Ito yung pambayad namin. Ah, cheche. Liangga. Oh, mission. Eh, liangga. Ini, uh, two hundred.
找太多了。
May sukli akong five hundred. five hundred. Paano nga ba yan? five hundred at saka one hundred. Bali, six hundred. Yan yung pera nila dito. So, ganun na nga mga ka-idol. Natapos na yung aming round trip. Kumain na rin kami. At ngayon, pauwi na kami. So, hintay lang kami ng taxi na dumating na si Jamming. Yung sundo namin. So, let's go. <laughs> Hey, Jamming! Oh, very handsome.
Then,
Ganda, dapat ipatayin yung ilaw eh.
<laughs>
then later.
Oh, saglit. Maraming salamat sa mga nanood. Tsaka, uh, huwag niyong kalimutang mag-subscribe kay Lapa Lapa Feeling Vlogger. At like, uh, comment, subscribe. Uh, maraming salamat. So, tatapusin na natin to. And three, two, one. Whoops.